Grabe oh.
Mm.
May pinuntahan akong Japanese restaurant dito sa Barangay Bel-Air, Makati City. Ito ang Izakaya Tori-Ichizu. At grand opening nga nila ngayong November three, twenty twenty-five. Kaya meron silang mga papromo dito. At alam nyo ba na nagsaserve sila ng mga authentic Japanese food? Tulad na lang ng tomato basil ramen, black garlic ramen with egg, salmon taro-taro roll, tuna and mango roll, gyoza, at syempre meron din sila mga inihaw dito. Tulad ng spicy chicken breast, teriyaki quarter leg, at teriyaki chicken breast. Sa drinks naman nila, meron silang watermelon shake, lemon mint shake, at strawberry shake. Marami pa yan guys. Ito ang kanilang menu. Ang daming pagpipilian, kaya i-post nyo na lang itong video para makita nyo kung anong mga pagkain ang meron sila dito. Yung pintuan nila automatic. Naka-glass sensor na kasi siya. Automatic siyang magbubukas at magsasara. At pagpasok mo pa nga lang dito, eh babatiin ka kagad ng kanilang mga staff. Malawak din ang kanilang dining area. Malamig din dito kasi naka-aircon na. Ang ganda rin ng ambience. Feeling mo eh nasa Japan ka talaga. Kaya kung gusto mo maka-experience na para kang nakain sa isang restaurant sa Japan, eh itry nyo na dito sa Izakaya Tori-Ichizu. Kahit sa saglit na oras eh may experience nyo na na para kayong nag-Japan at doon kayo kumain. Yung mga pinapatugtog nila dito eh puro Japanese song. Tulad ng mga kanta sa anime. Ang ganda ng pagka-design ng restaurant nila. Maaliwalas, malinis at para kang nag-Japan. At meron din sila mga V I P rooms dito. Kaya kung birthday mo, dito ka na sa kanilang V I P room. Tatlo ang kanilang V I P rooms dito guys. At may malinis silang C R. Kaya sa mga gusto maka-experience na mga ganito, eh dito lang sila sa Bel-Air Makati. Ito nga pala ang i-search nyo sa Google Map para mapuntahan nyo agad. Ito rin pala ang kanilang F B page. Open sila sa weekdays ng eleven A M to two A M. Sa weekends naman, eleven A M to four A M. Kaya wag na natin itong patagalin pa. Food trip na tayo.
Pasensya na, medyo paos. Pero dahil paos tayo, inom tayo ng malamig.
Oy.
Mm. Ang nakakatuwa nga dito, pag anime lover ka, yung mga tugtugin nila dito pang anime.
Mismo to eh.
Narinig mo? Diba? At ang isa nga sa titikman ko sa kanila guys, ito kanilang black garlic ramen with egg.
Black garlic.
Makakatikim na naman tayo dito ng mga authentic Japanese food.
Uy, oh.
Mm. Ito yung pagkagawa sa sabaw, oh. Diba? Sarap eh, no?
Mismo.
Pagkatitsura, alam mo masarap, man. Mm. Ito, sarap. May itlog. Ganyan sila dito guys pag may papasok na customer. Mm. Mm. May kasamang meat, eh no?
Mm. Ito naman next natin titikman, chicken teriyaki leg quarter. Kikkoman, Toragashi, parang chili powder. Lagyan natin kalamansi, pampasim. Grabe, ang ganda ng pagkaluto. Uy.
Inuna yung tiwok.
Mm. Pang mamahaling barbecue yung lasa. Trop. Mm. Mm. Kuha tayong kayo sausawan na ginawa natin. Uy. Sarap. Mm. Salmon taro-taro roll. Mm. Mm. Ito yung nagpapalasa oh. Ng kulay puti, parang mayonnaise. Mm. Ito naman guys yung kanilang gyoza.
Yosa.
Umorder ako ng six pieces.
Uy.
Mm. Malaman. Paborito ko talaga itong gyoza. Sarap. Mm. Malaman, no? Tsaka may lasa na siya. Mm. Guys, meron sila ditong libreng hot tea. Pampababa na kinain. Kahit anong orderin nyo, libre na to. Mm. Mm. Unlimited daw to, ha. Okay, para siyang ano, yung kapeng barako na konti lang. Konti lang yung tapang, pero ang sarap sa tiyan.
Teriyaki chicken breast nila. Ayun oh, may sauce pa. Hmm, ganda ng pagkaluto, guys. Tomato basil ramen nila. Hmm, sabaw, higop tayong sabaw, guys. Tuna and mango rolls. Wow.
Ito, umorder lang tayo dito ng spicy chicken breast. Alam mo bakit?
Bakit?
Mahilig tayo sa mga dibdib na matatapang eh.
Uy!
Ayun, titikman natin.
Kumbaga mahilig ka sa hot. Mm.
Matapang nga dibdib na ito.
<laughs> Meron sila ditong libreng wipes, oh. <laughs> Ha? Uy. Pamunas yan man. Pamunas ng kamay, ng mukha.